Tara na, mukbang tayo mga idol. Siniya de Judge ang ulam ko. Linagay ko sa oven at napakasarap. Tignan nyo naman ang pagkaluto. Napakasarap. Ito yung tinitimplahan ko kaninang nagla-live ako. Oh, napakalinamnam. Talagang ang sarap-sarap ng lasa itong manok na linuto ko. Oh, nakita nyo naman ang mga ingredients na linagay ko. Very, very simple lang. Tapos linagay ko sa oven. Ganyan yan. Magluto kayo mga idol. Simple lang naman yung mga ibinigay ko kaninang uh, ingredients, di ba? Kung nanood kayo ng aking live, ito na yon ng naluto kong siniya de Judge. <laughs>
So, ayun na nga mga idol. Tapos na akong nagmukbang. Maraming salamat sa inyo. Puro buto na lang yung naiwan, no? Ang sarap. Magluto din kayo, okay? Salamat sa iyong panonood. Mag-ingat palagi. Good night dyan sa Pinas. God bless everyone.